Hindi na nakapagpigil pa si Senator Raffy Tulfo, Robin Padilla at iba pang mga senador dahil sa harap-harapan pagsisinungaling ng kapitan. Tinawag ito ni Senador Raffy Tulfo na estupido, pati ang kalmadong senador na si Robin Padilla ay nanggigil na kay Kapitan at gusto na nitong upakan. Si Kapitan ang pinakaunang tao na nilapitan ni Aling Elvie Vergara matapos nitong makatakas sa kamay ng kanyang amo na nagmaltrato sa kanya na parang hayop. Pinasayaw si Aling Elvie na hubot-hubad. Sinabit sa sabitan ng karne. Minartilyo pa ang pribadong parte ng kanyang katawan. Ayon pa sa doktor na tumingin sa mata ni Aling Elvie, ang isang mata ay wala na talagang pag-asa pang makakita. At ang isa naman, meron pa pero fifty-fifty dahil liwanag na lang daw ang nakikita nito. At dahil sa awa, sagot na ni Senator Jinggoy Estrada at Senator Raffy Tulfo ang gastusin sa mata ni Aling Elvie para makakita muli. Ayon pa sa mga netizen na gigil na gigil na nag-comment na ang dapat sa mag-asawang nagpahirap sa katulong ay ibitin ng patiwarik at pagpaluin ng dos por dos. Huwag kayong maniwala sa barangay chairman na yan, bayad yan, ikulong din yan. Palibhasa madungis, hindi na binigyan ng halaga bilang tao. Ikulong sila pareho ang amo at kapitan. Para sa akin, hindi mga tao ang amo na yan kundi mga halimaw. May mga katok sa ulo. Idol Raffy, hindi na yan aamin kasi nga mababa ang tingin niya kay Nanay Elvie at mas kilala niya ang amo ni Nay Elvie kahit konting tanong o concern kay Nay Elvie ay wala. Kaya ganyan ang nangyari. Mga walang kwentang public servant. Ito ang sinabi ni Senator Raffy Tulfo. Uulitin ko, madalas ka nang binubugbog, sinasaktan. Lahat ng ginagawa sa'yo, inuuntog ulo mo, tinutusok mata mo, and then nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-una lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Sagot naman ni Chairman, syempre magrereklamo po. Exactly, at yun ang ginawa niya na kinontra mo ngayon. Estupido, sabi ni Senator Raffy Tulfo. Hindi pa po nakakapagsalita si Nanay Elvie, nakaupo lang po yan nang dumating ako, sabi ni Chairman. Hindi. Ikaw na mismo nagsabi na ang una mong gagawin kung ikaw sa sitwasyon ni Nanay Elvie ay magreklamo. Galing sa bibig mo eh. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mo ang amo at tumutugma lahat ng sinasabi ni Ma'am Elvie. Napakasinungaling. Ang sarap i-content nito. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na tadtad ng pang-aabuso at nagkaroon ng pagkakataon. Yun na yun. Kumbaga nandun na, protektado siya ng barangay. Sa akala niya, okay na siya na magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba, magrereklamo? O sabi mo umupo lang siya doon at wala siyang sinabi.
Sabi mo kung totoo, sabi mo three minutes dumating yung amo. O sabihin na natin, siguro ipapalusot mo eh nandyan yung amo eh. Natakot lang siguro siya pero in three minutes, nandoon na nakaupo lang, wala siyang sinabi. Nandoon siya na may sinabi siya na nagsusumbong siya kung ano-ano pinagsasabi niya. Hindi mo lang pinakinggan. And I tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Di ba may pulis na pinagsumbungan? Itong si Master Sergeant Maria Elisa Palabay. Na-dismiss kasi sinampahan ng kaso ni Ma'am L V kasi kinampihan itong pulis itong amo. Parang ikaw din, ikaw na susunod ipapasibak namin. Sabi naman ni Senator Robin Padilla kay Chairman, dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon. Ba't kayo nandito sa barangay? Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo ko ganun-ganunin sa tenga, uupakan kita, maniwala ka sa akin. Anya pa ni Senator Raffy kay Police Sergeant Maria Elisa Palabay, di ba nasibak ka? Kaya nga na-transfer ka at nasibak ka kasi inireklamo ka. Nakita may probable cause yung reklamo ni Ma'am L V kaya ka na-transfer. Tama? Ganun ka rin. Kaya lang dapat ikaw hindi ka dapat i-transfer. Ikaw dapat makulong, masibak sa serbisyo. In your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am L V.